May selfie nga po tayo, may.
Bibigyan kita mamaya
Sino kate na yan, ha? Sino kate na yan?
Ano kate?
Sino kate na yan?
Wala yan.
Sino kate na nga yan?
Aray! Wala nga yan! Wala, ah, wala nga yan!
Sino kate na yan?
What? Cellphone mo to eh! Hi guys! Ah, guys, payo ko lang pala sa inyo guys ha. Huwag po kayong bumili ng siomai para ipaulam nyo sa mga asawa nyo. Kasi may kasama pong toyo yon. Baka pumunta sa utak nila.
Daddy, sabi daw po ni Mami, hugasan mo daw po yung plato.
Ako na naman. Si mami mo talaga, ako na lang laging nakikita pagdating dyan.
Kasi sabi daw po ni Mami, Daddy, lalo ka daw po pogi pag naghuhugas ka daw po ng plato.
Parang iwan to. Sabi niya yon?
Opo.
Oh, sige, sige. Nak, ito na lang ba lahat ng hugasin?
Opo, de.
Maghanap ka pa doon kung marami pa. Dalhin mo na rito, hugasan ko na lahat.
Di ka man lang nag-isip.
Kaibigan, ba't ang lungkot mo yata? Na-miss mo ba? Oo nga pre, na-miss ko. Eh kung na-miss mo kaibigan, chat mo na. O di kaya i-text. Bakit pre? Ang chat-chat nagre-reply ba yung pera? Ay, yun lang.
Isip. Di ka man lang nagsikap.
Daddy, may naghahanap po sa'yo doon sa labas.
Sino daw na
Di ko po kilala, de. Basta po mga tao.
mga tao?
Opo.
Eh, ba't naman ako nila hanapin eh?
Ang sabi po kasi nila, de, yung pogi ko daw pong daddy. Ang hinahanap daw po nila. Di ikaw na yun, de.
Sino ba yan? Mga... Sige, mamaya pupunta ako, magbibihis lang ako. Baka magpa-picture yun.
Aray ko!
Pre, pre. Nakakatuwa yung kapitbahay natin, nagpapamerienda. Palibasa kasi pre, pogi, kaya, kaya ganun eh.
Ganun ba?
Nagpapamerienda talaga siguro yung mga pogi, no? Baka nga. Yes muna ako, pre. Uy, saan ka pupunta, pre? Saan kaya galing to? Uy, pre, ano yan? Merienda, pre. Ay, yun lang. Pogi nga. Tayo.
De, pakasagutan nga po yung assignment ko po.
Ba't ano ba tong ano to? Assignment mo na to? Hindi mo kaya sagutin.
Kasi sabi po ni teacher, ang mga pogi lang daw po na yung nakakasagot dito, de.
Ah,
Eh, ikaw lang naman po yung pogi dito sa bahay, eh.
yung teacher mo talaga. Baka may assignment ka pa dyan.
Opo, de, meron pa po, de.
Oh, dali mo na dito lahat. Sasagutan ko na.
Di ka man lang nag-isip.
Ay pre, ba't parang napaka palungkutin mo yata? Hindi ka naman dating ganyan ah.
Tanggal ako trabaho, pre.
Ay ganun ba?
Sa opisina.
Huwag ka mag-alala pre. Sila yung nawalan, hindi ikaw.
Paano sila nawalan eh? Ako nga nawalan ng trabaho eh.
Kasi pre, nawalan sila ng empleyadong pogi. Diba? Tignan mo naman, napakapit ang mata mo.
Pare naman, parang <laughs> iwan to.
Oh, kita mo?
Oy, di alis ka ba?
Oo, magbabasketball na kami.
Okay, sige lang.
Payag ka?
Oo naman, bakit hindi?
Yung iba kasing asawa, yung pumayag eh. Lalo na pag pugi yung mga asawa nila. Alis na kami ah.
Huwag ka mag-alala, mabait ka naman eh.